Tara, punta tayo sa hospital. Hospital nila, hospital. Prince of Wales. Hmm. Prince of Wales Hospital. Magpapacheck up muna tayo ng ating puso. May therapy ako ngayon. Schedule ng aking therapy. Init, grabe ang init. Ang ganda rin dyan, oh. Bundok sa likod. Dito ako na-confine ng tatlong araw. Sinugod ako ni Amo, nawalan ako ng malay. Yun pala na heart attack na ako. <laughs> Sinugod niya agad ako sa hospital. Init. Sobrang init. Ito, oh. Ito yung public hospital nila dito. May mga appointment na kasi yung mga taong to. On time talaga yan sila. Pag ganitong oras, ito talaga. Walang paligoy-ligoy, walang ano ba yun?
Walang V I P, V I P dito pag schedule mo talaga. Diyan ako sinugod. Diyan yung emergency nila. Ito yung ano, yung uniform nila sa hospital. Diyan. Sobrang init ngayon. Makakapasok. Dito hindi uso bantay. Sarili mo mismo alagaan. At saka yung nurse lang. Grabe ang init. Diyan kami pupunta. Ay, saan? Ang lawak nito. Dito palang aircon na. Ay, yung aking, yung aking mask pala. Where is my mask? You need to wear your mask.
Ang haba pa nito. Sa, sa North Wing. North Wing. Hmm, dito na ako, dito na. North Wing. North Wing. North Wing. North Wing. Prince of Wales. Ginanyan rin ako. Um, paakyat na dun sa ano, sa, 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 sa ward.
Okay. Need ko pa mag-registered. Kasi three o'clock yung ano ko. Mapil. Ma-full in line pa daw ako. No need to pay daw. So, pay na pala ako ng aking amo. No need to pay. Mag-waiting na lang ako ng aking therapy session. Pasok, pasok. Papasok ako dito. Papasok. Wait. Mag-antay lang daw ako ng ilang minutes at tatawagin ako sa oras ng aking pag-therapy. Ang ganda kasi dito kasi pag oras mo talaga, ikaw na talaga i, ano, isa lang, wala nang paligoy-ligoy pa. Unlike dyan sa iba na kung saan, kung sino yung priority, yun pa dito wala. Kahit na matanda ka dito, kung oras mo talaga na ikaw yung isasalang. Ito na yung kagandahan ng ano, Hong Kong. Hi! Tinatawag na yung pangalan. Tapos na. Hiningal ako dun. Bawal mag-video sa loob. Hiningal ako. Ah, sa, sana na normal na lang lahat para wala nang ano, problema. Mahirap kasi pag ano, pag may problema sa puso. Hirap. Nahingal pa ako. Ini-entertain ka talaga nila dito. Marami rin nagpipila, naghihintay ng result nila. Hmm.
Naghihintay na lang ako ng result. Kahingal. May mga aparatos pa sa katawan mo habang naglalakad at tumatakbo ka. Kahingal.
八十六號請到一號房。八十六號，請到一號房。 Number eighty-six, please go to room one.
Yan ba yung number ko? Ay, pangalan lang ata yung tatawagin sa akin. Wala na kasing problema. Wala na akong binayaran dahil dito. Binayaran na ng amo ko. Kasi under yung insurance ko ba? Sa insurance ko. Yung anak ko tumatawag sa ko.
誒你好啊，係我姓張嘅，阿你同事阿 N 叫我嚟攞個推車，阿 N 啊，係係啊，係啊，係嘅，冇錯冇錯冇錯，啊你個同事啊，
Reception.
胡兆基家人請到六號房。
Meron.
好啊，唔緊要，慢慢啦。
八十七號請到一號房。八十七號，請到一號房。 Number eighty-seven, please go to room one.
Waiting. Ah, sige na, dito na lang muna. Bye-bye. Naghihintay lang ako ng ano ko, ng result ko. Pag tinawag na, tapos na. Sa November na naman yung another check-up ko.